Hello everyone! Grabe yung meeting de avance ni ko ni Senador Marcoleta. Grabe guys, punong-puno yung Philippine Arena, grabe. Eto guys, tingnan niyo, grabe. Yan oh.
seven hundred thousand.
Guys, all level Tatlong levels yan.
Flashlight mo yan. seven hundred thousand na?
Yan oh, isa.
Nako! Eh, hindi pa nag-umpisa, seven hundred thousand na.
Isa.
Ang umpisa nito, alas kwatro guys.
Dalawa. Yung pangalawang level, yung pangatlong level guys, meron pa talaga at punong-puno din.
Laka, punong-puno na.
Nakita mo yung yun oh, pangatlong level.
Oh, mga moderator natin dyan, share nyo yung live natin para sabihin ng uh, mga uh, mga ampaw natin ng mga trolls dyan.
Yan.
Nako. seven hundred thousand na daw guys.
Ito. Ito yung sinasabi nilang trolls, yung mga supporters.
Ma'am Sandra, ganun talaga. Kailangan natin magsalita para hindi po tayo makaka-copyright kasi copyright po kasi yung kanta, ma'am.
Ni V P Sara. Yes, correct, correct.
Pasensya na po kayo, ma'am, ha?
Oo, kailangan niyang mag, ah, salita ng masalita kasi copyright, tama talaga.
Ma'am Sandra Smith. Kasi kagaya niyan, may kumakanta. Ah, copyright po kasi yan pag hindi natin sinabayan ang salita. Pero mamaya pag nagsasalita na yung ating mga mga importanteng kuan, ipapakita natin wala pong uh, sasalita.
Oo.
Habang uh, kuan pa lang ma'am, habang wala pa, i-explain ko na sa inyo na ito ay seven hundred at katao na.
Grabe.
seventy po. seventy thousand.
Ano ba talaga seventy thousand, seven hundred?
seven hundred K.
Seven hundred thousand, seventy? Ano ba yan siya, uy, hindi naman
Ilang milyon kaya to ang uh, darating ngayon?
Grabe guys. Naku.
Grabe na to guys, hindi na to mapipigilan talaga.
'Pag yan talaga, naku, ewan ko na lang ha.
Finish na. Ito na yung mga sinasabi natin.
Sasabihin na naman yan ni France Castro, alam mo yung dati yung nag nag-rally yung I N C sa Fort Bonifacio, yung halos three million or four million yata yung sa buong Pilipinas, pero yung sa Fort Bonifacio two million sabi niya, eh, hindi naman yun, ah, one fourth ng Pilipinas, oh, 'di ba? Yan, yan yung mga taktika nila, eh, pe pala pinapalabas nila na trolls yung mga supporters talaga ng mga Duterte, grabe. Oh, yan I N C yan ha.
Hindi pinagbabawal yan.
I N C pa lang yan guys. 'Di ba, oh, punong-puno yung Philippine Arena.
Init.
Naku!
Ang init ng uh, Philippine Arena ngayon. Kasi alam na kasi nila na darating ang Agila.
Correct, correct. Oo, grabe talaga kahit siguro hindi I N C nagpunta siguro diyan, eh.
Ayan o. Saan ang isip mo?
Kasi si V P Sara na yan, eh. Yan talaga, tatak V P Sara, walang A X, walang AKAP, walang TUPAD, walang M A F, walang ayuda. Pure support lang, yan yun. Yun yung solid Duterte talaga, oh, 'di ba?
Ma'am?
Grabe. Ipakita mo sana, ibalik mo yun.
Ma'am Liz Vergara, shout out po sa'yo, Ma'am Liz Vergara. Shout out sa inyong lahat.
Grabe guys, sobrang dami.
Fans, shout out, fans. Grabe, fans. Ang daming tao, fans. one hundred thousand. Nako, eh, ito daw, eh, million ata yung darating ngayon, guys.
Ewan ko sa'yo, sabi niya kanina thousand ngayon one hundred thousand.
Kasi puno na dito, eh. Puno na.
Ano ba talaga kuya?
Oh. Ay, meron pa rin pala.
Sabi mo ka oh, yun oh, yung may third level pa, eh, yun oh, yun oh. Sige yun, yun yung third level.
Kay, kay Missus Oh.
Grabe guys, dami.
Eh, hindi daw kinuha eh. Hindi.
Grabe.
Eh, kunin mo, higpitan mo.
Excited talaga ako guys, I will update you all.
Uy, grabe, punong-puno. seven hundred seating capacity.
Mm.
Ah, grabe. Ah, seventy K. seventy K capacity, capacity ito, guys. Pero, ang tao sobra na. Kasi yung iba sa labas, hindi na nakapasok eh.
Ano ba talaga kuya?
Yung iba, hindi pa nakapasok, nasa labas pa lang.
seventy K, seven hundred, one hundred thousand.
Ma'am Liz Vergara, shout out sa'yo.
Yan o, may space pa dun oh.
<chuckles> Ang daming sinasabi.
Kaya nga, yung po.
Nila nila yung nasa harapan
O na, oh.
Grabe guys.
five hundred fifty, hmm, fifty-five K seating capacity lang yan. Ayan. Hindi.
So guys, balikan natin 'to ha, pagdating ni V P Sara talagang naku! Sige guys, so wait nyo yung update natin. Don't forget to like and subscribe to my channel. Anong masasabi nyo? Grabe, I N C pa lang yan. Guys, wala pa yan sa buong Mindanao, buong Visayas, naku, at saka meron pang mga taga Luzon talaga, no? Kasi hindi naman lahat talaga B B M sa Luzon, di marami talagang supporters ng Duterte sa Luzon. Kaya guys, naku, pag yan natalo pa talaga, ewan ko. Ewan ko, papayag kaya kayo? Naku. Don't forget to like and subscribe to our channel.